Salamat naman at lumiit na ang tubig dito sa ilog kasi nangangamba na po ang mga residente kung patuloy pang lalaki ang agos dito sa ilog.
Yan, pati yung mga pananim doon sa kabila, wash out din. Nung ako ay nag-live po dito, ang tubig ay ganyan po pa lamang. Pero kinabukasan, eto na po yung nangyari. Umabot na po dito sa ibabaw. Yan, sa ibang lugar po talaga ay lubog na lubog. Kasi itong area po namin ay mataas pong lugar ito. Kaya kawawa po yung mga nasa baba namin kasi dito nga sa amin umabot hanggang dito sa ibabaw yung level ng tubig. Yung mga pananim na sitaw doon, na-wash out po lahat. Ngayon, kalahati na lang po natira. Grabe, nauka yung lupa dito, oh. Naanod. Dati mataas po yan. Nung isang araw, nung nag-live ako dito ay mataas po yan. Ayun, pag ganun po yan, naka-slant. Ngayon, no, nakayod. Para nagkaroon na ng mga swimming pool.
Ano na agad, Lalakad na pa rin ng maleta yun. Kinuha ko na yung lupa dyan eh.
Ayan, oh, naukab. Nagkaroon tuloy ng swimming pool dito, no? Oh. Titira ng isda yan, no?
Meron yan dyan.
Ha?
Meron yan.
Meron na kaya yan? Ayan, oh.
Tatago yan eh. Kapit ng tubig na. Hindi alam saan nanggagaling eh.
Hindi mo alam kung saan nagmula yung mga tubig, ano?
Yun yan sa Pelaya.
Sa bundok. Kasi wala nang mga puno, no?
Ng ulan eh.
Yan ang ano, epekto ng mga kinakalbo na yung kabundukan natin. At wala na pong sumasala sa baha. Kaya ayun, ito pong resulta. Lahat po ng volume ng tubig ay bumagsak dito sa bayan-bayan at mga probinsya. Ayan, no. Lalo na po sa ibang mga lugar na mabababa ay talaga namang lubog na lubog sa baha. Itong aming area ay mataas na lugar po ito. Hindi po talaga bahain to. Kaya lang po yung sa bandang baba ng aming probinsya ay lubog din sa baha dahil lahat po ng volume ng tubig na nagmumula po dito sa itaas ay doon po ang bagsak sa kanila. Ayan. Nasa na po yung floodway control na pinagmamalaki nyo na okay na, nagawa na, na project na ginastusan ng pagkalaki-laking budget. O eto.
Kawawa naman po yung mga probinsya na ibang lumubog sa baha. Talaga namang nasalanta na maigi ng bagyo. Sana'y tumigil na po yung ulan at saka yung hangin, mga katropa, para yung mga kababayan po natin na apekto ng baha ay unti-unti na magsibaba yung mga tubig sa kanilang mga area at mga lugar. Grabe. Umabot po dito yung tubig, oh. Ayan. Level ng tubig. Ayan. Tapos ayun yung ilog. Ayan, umabot po siya hanggang dito. Ito po yung halaman, oh. Nasira. Anod. Ito po yung baba ng ilog na malaki pa rin ang agos. Ayan, oh. Iwan ng mga guwang-guwang. Okay. Nakita niyo yung mga pananim ng sitaw doon sa kabila. Naanod po yung kalahati.
Saka yung mga anong tawag dito yung ito yung bulang ganyan eh.
Ayan. Oh. Ayun, umabot po doon hanggang sa may kubo yung level ng tubig. At dito rin.
Landa ba kasi eh. Ha?
Umakyat po dito sa ibabaw. Oh, ayan po yung kubo.
Oo, ay ayop ka pa.
Umabot po yung level ng tubig hanggang sa may kubong yan. Dito.
Pakain ka.
Ayan, oh.
Bakit? Iba mo na.
Sa lakas po ng tubig, nahukay yung lupa.
Taas to kagabi. Ay, may danda, pinapaganda dito.
Hindi mo na may ano yung buhay ng tao. Tubiyak ka man, wala na eh. Pupunta para mapraning na yung nanay ka kanina eh.
Oo naman, apat ba naman anak eh.
Putang ina niyan, sabay-sabay.
Hindi mo akalain na ganun nangyari, no? Apat na anak niya.
Apat.
Si Kosi. Dito nga kami. Nung umaga eh, kinuha ko kalabaw eh, gumatos pa ako dun eh. Ano tubig ako nung umaga eh, hanggang dito tubig. Ay ko, ang putang malit pala tubig.
Malamang nagpakawala yung dam kagabi.
Malasang ko na niya daw pelea.
Dami mga isda to.
Parang millennium nangyari, no? Nabalik na lang sa atin. Tingnan mo siya yan, no? 15 years na ako dito, hindi mo nadali. Ngayon nadali siya, eh, no?
Yun oh.
Alas 5, kalakasan, alas 5.
Yung tinatalo na ng mga bata nung nakaraang araw, nung nag-live po ako sa aking YouTube channel, <laughs> mga tropa, yun, no? Natumba na pala yung puno, naanod din yung ano, kasi umabot nga hanggang ibabaw yung level ng tubig.
Diyan nung bago nung
Binuksan din sa tera. Okay.
saraduhan, sarado yun, presa ang bukas eh, presa.
Isa.
Oo. Ang tete, sarado, gawa ng nabaha nga sa ano.
Malapit na sa'yo nandun, no? Ganda mo ba yan?
Ayun yung sa nasa bagayan.
May tanim din ako doon na, wasak na yon, sibulan na lahat eh. Ay, yung ragasan ng tubig, ito naman, ginamo rin naman.
Eh, ayun yung puno yun, meron doon sira. Sira yun.
Ikalkal din yun.
Sira yun, yung walang bombahan. Nandun na yun, baka kinamada na roon.
Ando na yun, nakabalagbag na yun.
Ta ngayon. Malagulang ang paliguan nila eh, oh.
Ayan, kaya pagliit niya na yung babaw niya.
Ayun, malalim yun.
Yun, malalim yung formang yun.
Saka to, oh.
Diyan.
Kaya pala sabi nila, ano roon, abot na sa kubong kipiling, ang tubig. Abot daw ang tubig sa kubong kipiling. Ako, taas na kay kipiling na yun.
Abot ako sa kubo eh.
Sabi ko na yun.
Tatakbuhin ng tubig kasi ito katawiran eh.
Bago umiikot yung dito eh.
Doon eh, balisbis na lang yun eh. Umiikot ang tubig pa ganun yan, ini balisbis na lang ang umano dyan.
Galing Ilayan tubig.
Anong nangyari dyan na yung bagyo nung nakaraan na may talim nila rin mukhang talong dyan.